Doon, pasok ko. Punta doon! Hi guys! Kamusta kayo dyan? Hi, Kopiko! Say hi! Ito po si Kopiko. Magpapaligo ako ng aso. Inuubos ko lang din po yung data ko kasi nakalimutan kong mag-load. Eh, ang di nawala sa isip ko, four P M pala yung laban ko. Ito naman dito, SIM na to, nakakabisi ito, lakas naman mangain ng data. Sobrang init po kasi baka ma-heat stroke ang aking mga doggies. So, nagpapaligo ako ng aso. Ang sabon na ginagamit ko sa kanya, ito, Joy. Joy lang ang sikreto. Dahil sobrang init ng panahon, uso ngayon sa aso ang mga pulgas. Nakalimutan kong mag, mag ano, maglodoy. Hindi ko nga pala ma-issue, ano, tawag nito. Hindi ko nga pala ma-share sa Facebook ko yung, yung debate kasi nga na-restrict ako. So, ang sistema dyan is i-search nyo yung In Defense of Truth. Mamaya, eksaktong four, mag-i-start na po yung debate natin laban sa S D A. No, yung kung tunay bang sugo si ano, si Ellen G. White. Doon tayo sa page ni Kuya Melchor Manalili. So yan, nagpapaligo muna ako ng doggy-doggy. Inuubos ko lang yung ano ko. Nakakabisit pa naman. Ang layo pa naman ng ano rito. Kasi nasa ano ako eh. Bundok. So bago ka makarating ng tindahan, kinakailangan muna lumawit ng dila mo. Kaya kapag ako bumababa, sinasamantala ko na kung ano yung bibilhin ko. Yan, papaligo, pinaligo ako ng si Kopi ko kasi ang dami na pong aso na ano, namamatay dahil sa heat stroke. Sobrang init. Kawawa naman ang aking mga doggies. Ano, Kopi? Ha? Siyempre, magpapagpag muna siya. Ganyan ang tekniko. Ay! Ups, ups, ups. No, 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 no. Isa pang pagpag. Mm. Lalagyan nyo ng tubig yung tenga. Para dito pa lang sa C R, nagpapagpag na sila. O, di ba? O, doon na, doon na, doon na. So, kukunin ko lang ang aking pangalawang paboritong anakers. Mokang!
Wait lang, wait. Ito naman si Mokang, si Hi Fans. Oo, si Mokang. <laughs> Oo, di ba? Kamukha. So mamaya, uy, magandang ano ko mamaya ah, fairness. Maganda yung presentation natin mamaya. Manood kayo ah, suportahan nyo rin yung kalaban ko. Magaling din yon si Gillier. Kasi nakita, parang kilala siya ng mga ano eh. Kilala si, ano, si Gillier sa, ng ibang Katoliko. Eh, ibig sabihin, magaling siya, pinanonood siya ng, pinanonood yung laban niya. Kasi kung di rin siya magaling, eh bakit kilala siya ng ibang Katoliko? Manood kayo ng ano ah. Pareho kami, pinaghirapan namin yung aming presentation. I-search nyo na lang, In Defense of Truth. Kasi peste tong mga iglot na to eh. Nireport-report pa ako eh. Di tuloy ako makapag-share. Eh, ang dami ko pa pong gagawin. Papaload pa ako. Baba- ang layo pa naman ng ano rito, tindahan. Ay, si Giler Pakanat. Nueva Ecija ka? Oh, yes po. Hoy, Gilier! Sabi ni Ate Nadram, four P M daw ah. Kailangan nandun, ano, mag-i-start na kasi. May laban ng, may debate sa In Defense of Truth ng ano, seven ng gabi. Eh syempre, kailangan din niya magpahinga. Di naman pwede pagtapos natin lumaban, salang ulit. Kaya sabi ni Ate Nad, saan? Basta ha, sabi niya, sabihan mo si Gilier ha, na four P M, four P M start na. At, ay! At marami pong nag-aabang. Teka lang, kukunin ko na isa kong aso. Botchog, di ka na. Maraming manonood ng, ng debate natin. Kausap ko din yung ibang mga Protestant na friendship. Manonood din sila. Doon nga lang sa In Defense of Truth.
Ngayon, hindi tayo natuloy kay Kuya Rasha kasi meron... Hindi tayo natuloy yung laban natin kay Kuya Rasha kasi medyo nagkaroon ng konting problemang inaayos pa. Kaya dun muna tayo kay Kuya, ah, tawag nito? Kay Kuya Melchor tayo. At saka, oy, Guillermo, may chika ko. Meron akong ano, after natin ng laban, meron akong ipapakilala sa'yo na Katoliko. Sabi ko, ano rin siya? Baguhan din. Pero sabi ko sa kanya, labanan mo si Guillermo, magaling yun. So, ipapakilala kita doon para siya na rin ang, siya naman ang maka-live debate mo. Maano yun, kaya ugali mo, tahimik lang, tsaka mahinahon. Papakilala kita doon para, ano, hindi naman nakakaumay, di ba? Actually, sa pagiging debater ko, ikaw lang ang, ikaw lang yung nakalaban ko na ano, dalaw, mag, dalawang beses magkasunod. Hindi ta, actually, hindi talaga ako umuulit ng kalaban. Naaano ako, nauumay. Siyempre, nakita, nakita, tas ikaw na naman ulit. Eh dahil request mo, at hindi naman ako madamot, sige, pagbibigyan kita. Para masaya. O, di ba? Sandali! Kailangan mabasa yung buong ulo mo. Ma- mainit. Ah! O, sige na dun na. Teka lang po, kunin ko lang isang aso. Mami. Pinaliliguan ko na po yung aso ko kasi alas kwatro. Yung laban ko, eh. Kawawa naman, sobrang init. Sana manood kayo, mga kapanalig. Maganda yung mga ano ko doon. Magaganda yung mga references natin. Hoy, Ardin, manood ka ng ano ko, laban ko. Puro ka boxing dyan. S D A yung kadebate ko. Itong si Ardin Cortesiano. Hoy, Ardin! Ang tagal-tagal na kitang friendship, hindi ka pa nakikipag ano. Debate ng live. Ano yan? Ganyan na lang? Dumibate ka ng live.
Diba? Maganda yung ano, excited na nga ako sa debate. Kami ni ano kahapon, nung S D A, nag-usap kami. Sabi niya sa akin, "Uy, Sanrio, ano ba naman yan? Atat na atat na akong labanan ka." Sabi ko, sino bang hindi? Teka lang, wag kang... Oh, pagtag... Ay! <laughs> Last na aso! Halika na, negro! Yan, nagpapaligo ng aso habang naka-live. Awa time! Mami Josie! Tenyo! Mami Josie! Ma ano ta? Palengke lang ang bunganga ko, di ba? Ganyan, ganito po ako sa tunay na buhay, maingay. Mami Josie! Ate Grace Aguilar! Ang ano ko sa mamayang four, alas kwatro, sa ano, In Defense of Truth. Uy, hindi ko maano yun ah. Hindi ko yun masya-share. Kasi nga naka-peste tong mga iglot na to, ni-report yung F B ko. Naka-restrict ako isang linggo. Eh ngayon, may tatlong araw pa. Kaya malamang sa Miyerkules kasi may debate ulit ako eh. Miyerkules may debate ulit ako sa In Defense of Truth nga lang. Miyerkules at saka Huwebes magkasunod yun. O, diba? Hoy, abangan nyo ako sa ano ma, coming soon. Sa tawag nito. Abangan nyo ako sa Radyo Veritas, ha, nandoon tayo, no? Kakaway-kaway na naman yung lola mo. Piling artista. Salamat nga pala kay Tito Marco Evangelista sa pag-invite sa akin sa Radyo Veritas. Yan, nasa soon, soon, uy, nasa Radyo Veritas po tayo. Kaya lang, gusto ko nga sana weekly pumunta ng Radyo Veritas kasi maraming Katoliko na gustong sumama. Diyos ko naman, magkano, kamusta naman yung pamasahe ko, di ba? Buti sana kung mayaman ako. Pasensya na po kayo sa C R ko, ah. Go. Actually, yun, yung, kapag umulan dito, pumapasok ko ulan dun sa butas. Gawa lang sa yero yung ano ko, yung, yung dingding. Kaya kapag ano, ayan na nag-iigib po kasi ako. Kita niyo, Os? O, di ba? Kaya kapag ano, nag-iigib ako, sinasamantala ko na yung moment na magpuno ng tubig. Kasi syempre, mara-, yung mga ano, ibang tao din dito, gumagamit din sila ng tubig. So, kailangan mag-igib ng maayos.
Ayan, yan po ang aking C R. Nakita nyo po. <laughs> Nag-, meron akong drum. Yan, itong mga timba, oh, timba ng pintura yan eh. Yung mga timba ko kasi ano rito, ah, hiningi sa construction site. Pwede pa naman kasing gawing timba, di ba? Yan, negro! Tingin ka rin sa mga tao. Hello! Mukha kang dagang basa. Mamaya po yan ah. At, ay!